Par, hipon naman yung titirahin natin ngayon. Solid neto par. Pwedeng pangpulutan, pwedeng ulam par. Kaya wag na natin patagalin yan mga par. Let's G! Ayan par, meron pala akong hipon na binili par, mga 180 pesos yan. Marami na rin yan. Yan, nalinis ko na rin yan, tinanggal ko na yung bituka niyan. Ngayon lalagyan ko lang yan ng cornstarch kasi ipiprito ko yan mga pare. Yan, gusto ko kasi sa hipon yung may medyo crunchy. Yan, kaya pag kinagat mo siya, goods na goods siya. Ngayon yan, nakapagsalang na tayo ng mantika, piprito na natin yung mga hipon par. Yan. Yan, per side lang yan mga par, hanggang magtusta lang yan. Yan, pag okay na yan mga par, set aside lang, tapos second batch salang tayo. Yan, ganyan lang mga par, ganyan lang, ganyan gagawin natin par hanggang magtusta lang yan. Yan, pag okay na ulit yan mga par, set aside lang, tapos same pan lang, lagay natin yung butter, tutunawin lang natin. Yan, dalawang butter yung ginamit ko par, mga, ang presyo lang yan, 10 pesos lang. Yan, pag natunaw na yan par, ilalagay na natin yung bawang natin par. Yan, isang buo ginamit ko dyan par. Yan, mas maraming bawang par, mas masarap yan eh. Yan, tutustayin lang natin yan. Yan, pag nag-brown na yan par, ilalagay na natin yung mga hipon dyan. Yan, tapos halu-haluin lang natin yan hanggang sa kumapit yung lasa niyan. Yan, haluin mo lang yan par. Yan, pag okay na yan, titimpla na natin yan. Yan, paminta, smoked paprika, garlic powder, tapos konting toyo lang mga par, tapos dalawang scoop ng chili garlic mga par. Yan, ayan yung magpapaanghang dyan mga par, ayan yung magpapasarap dyan. Yan, pag nalagay mo na lahat ng ingredients mga par, yan, hahaluin na natin yan hanggang sa kumapit yung lasa niyan. Yan, pag okay na yan mga par, all goods na yan. Pwede mo nang pulutanin yan par, at pwede mo na rin iulam yan. Yan, lalagyan lang natin ng spring onion mga par para maganda naman tignan yung niluto natin. Yan, tas pag okay na yan mga par, syempre titikman na natin yan. First bite. Solid yan par. Yun oh. Kita nyo naman yan mga par. Kayo ba, ano ba mga food trip nyo mga par o ulam? Pa-comment down below naman. You know, second bite. You know. Sheesh! Solid yan par. Par, kung di pa pala kayo naka-follow sa aking page, pa-follow, like, and share naman. God bless sa inyo. Ingat kayo palagi. Peace.
Ano to kaya?
Dapat maging maingat ka sa mga sasabihin mo.